What's up, mga idol, magandang tanghali po sa inyo lahat. Ito po yung ginagawa namin. Ano, nagawa namin yan mga idol. Tapos ito yung shower. Tapos itong wall. Yan mga idol, tayo mga idol. Magandang tanghali sa inyo lahat. Tsaka itong ano, palit sa ilalim mga idol. Tapos ang inidoro. Ayan. Tapos yung bato din, bago nilang yan mga idol, lalim. Yan, yung mga idol. Tapos yan, yung mga bidi, yan, kumpleto mga idol. Tapos pinto. Yan, tapos yan ang ano, tayo sa ilalim mga idol. Magandang tanghali sa inyo mga idol. Yan, yan. Tapos ito ay palitan natin, palitan mga idol ito. Shower, oh. Testing na ito mga idol. Yan mga idol, yan naman dito. Palitan na dito idol ano, kasi nakapalitan ni Madam. Eh, balik ko na ito mauli. Tayo ba, singsing na tayo, balik ko tayo. Ito mga bilog na to, ibabalik, ilagay yan dyan.
Ha?
Yung mga bilog na to, ilalagay dyan.
Oo.
Yan mga idol, ginano na dito, natanggal. Yan mga idol, nalagay na dito ano, yung mga singsing ito.
Yan, ikakabit na natin ito mga idol. Ito, kita niyo mga idol, singsing kabit natin. Ayan, yung ano, kurtina nito sa paliguan. Kabit lang mga idol, ah. Ito na. Sa mga palabas ko dyan, magandang hapon sa inyo lahat. Yan, ito na mga idol, mga ano. Singsing nito. Sabitan ito mga idol ng kurtina. Hindi tayo. Yan, sabitan ng kurtina. Ang tanghali sa mga idol, ito po, tapos na kami sa isang banyo, tapos na mga idol. Sunduyan pa rin dito. Yan, tapos na mga idol. Mga tayo sa rin, okay na ito. Yan. Yan. Mga idol. Parang pangit tayo sa video natin. Yan, shower na kabit ko na rin mga idol. Natesting natin na madam kapon mga idol. Kabit ko naman natin mga ano, ay yung ilang ano, lagay ng kurtina mga idol ha. Sige po mga idol, bye bye sa mga followers. Maraming salamat sa inyo. Thank you very much sa iyong pagpunta sa aking video. Maraming salamat po mga idol.